Okay, isang magandang araw po. Nandito po tayo ngayon sa loob ng Marianville para ipakita ko po sa inyo ang status na po ng ginagawa po at ongoing po na paggagawa at pagtatayo po ng Laguna Regional Hospital dito po sa ating probinsya. Ito po ay matatagpuan sa loob po ng Marianville sa Barangay Puypuy, Bayan ng Bay. Tingnan nyo po, ayan. May mga pundasyon na po. Ayan. Magandang umaga po sa inyo. Ayan, tingnan nyo po. Ayan na po yung status ng Laguna Regional Hospital. Kung maalala nyo po yung ating mga unang update sa inyo, hinuhukay pa po yan dati. Subalit ngayon po ay kitang-kita nyo po. Ayan, may mga pundasyon na. Sigurado pong napakalaki po ng maitutulong nito sa ating mga kababayan dito sa bayan ng Bay, sa mga karatig na barangay, karatig na bayan, syudad, at sa mga katabi po nating probinsya. Ayan. Ito po yung Laguna Regional Hospital na pinagtulong-tulungan po ng pamahalaang panlalawigan sa pangunguna po ni Governor Ramil Hernandez at ang kinatawan ng ating distrito, Congresswoman Ruth Mariano Hernandez.